Kinsay nailhan ninyo nga vlogger diri sa Bohol? O kanang mga vlogger diri sa Bohol nga mga sikat, kinsa may mga nailhan ninyo?
Wala.
A moment before.
Atong suwayan og pangutana ning mga Tagaloon, mga idol, og kanang followers ba gyud ni sila. Ang akong pangutana, dol. Kinsay paborito ninyo nga vlogger diri sa Bohol? Kinsay nailhan ninyo nga vlogger diri sa Bohol? <laughs> Eh, ikaw, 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 ikaw.
I-vlog.
So, followers ka ni Iwi Vlog, dili? Sige, akong pangutana ha. Kinsay naka-follow ninyo sa Thomson Vlog? Ha? Why naka-follow og Thomson Vlog? Bisag isa ninyo? Subaya daw sa inyong cellphone. No? Wala sad. Ikaw, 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 dol.
Wa.
Wa sad. Ikaw, wa sad.
Wa.
A few moments later.
Shout out mo, dol.
Shout out sa Junior Hood. Junior HOD.
Junior Hood basketball na.
Dili. Sayaw.
Ah, mga dancer mo. So shout out daw kuno sa kuan sa Junior Hoodie. Junior Hoodie. Sige, sige, sige. Daghang salamat ninyo Rola. Sige, sige, sige. Kinsay kailan ninyo nga vlogger diri sa Bohol?
Si Luan.
Si Philip Tanasas.
Philip Tanasas. Ikaw, Tata.
Si Tata. Sa Panglao.
Ako mangutana. Kinsay naka-follow ninyo og Thomson Vlog? Ako ang vlog. Ha?
फेरि मासु होइन, दोहोरी चल्छ क्या।
Wala mo ka-follow? I-appeal mo na ko sa akong content ha. Daghang daghang salamat ninyo ha. Tagaloon mo, taga diri ra mo, Tagaloon.
Oh, taga diri ha.
Ah, sige, sige. Shout out ninyo ha, shout out. So akong pangutana, kinsay naka-follow ninyo og Thomson Vlog? Ako ang vlog. Wala mo ka-follow? Ha?
Wala.
Wala?
Wala.
Pwede may istorbo gamay. Dol, may istorbo gamay dol ha. Nara ko'y pangutana, nara ko'y pangutana niya. Ang makatubag tagaan ako og kanang kanang pag-snack ko, mga ginagmay ba. Si, nara ko'y pangutana. Kanang kinsay nailhan ninyo nga vlogger dire sa Bohol?
Si Iwi.
Si Iwi Vlog. Niya followers kang Iwi Vlog, dili?
Follower ba? Okay ba? Okay ba?
Sure.
Iwi.
Motosikop, followers mo Motosikop. Kailan mong Motosikop? Ah. Babayap, kailan mo? So followers mo na nila dili?
Bo ni
Iwi.
Followers ka. O, followers siya ni Iwi Vlog. So akong pangutana ha. Kinsay followers ninyo og Thomson Vlog? Ako ang nga vlog. Ha? Wala?
So daghang salamat ha, daghang salamat nga apil mo nako sa akong content ha. Apil mo nako sa akong content. Makita ra mo sa akong video ha. Sige, sige, daghang salamat ha, daghang salamat. So far murag wala pa jud mi nakitaan nga followers. <laughs> Pangutana. Kinsay mga vlogger nga nailhan ninyo diri sa Bohol?
Bohol si Kuan, si Motovlog, si Stephen Jore, si Mia Khalifa, Iwi Vlog, si Ay, Khalifa rin.
So katong mga kuan. So katong mga sakop ni Babayap. So mao na sila yung mga naka-follow mo na nila.
Oh.
Followers mo na nila tanan.
Oh.
So adili pud tanan. So ako mangutanan ninyo ha kamong lima ha. Kinsay naka-follow ninyo og Thomson Vlog?
Thomson Vlog.
Kinsay naka-follow ninyo og Thomson Vlog?
Kami gi-follow
Kinsay nakakita ninyo ani nga vlog wala? Sige lang ikaw dol. Subaya ko na dol og followers ba kag Thomson Vlog dol? Ah, basig followers kag Thomson Vlog. Wala? Ah. <laughs> Salamat ninyo. Shout out, shout out. Sige, sige. Shout out. Kinsay paborito nimo nga vlogger diri sa Bohol og nailhan nimo nga vlogger diri sa Bohol?
Si Ewe, si Motosikop, si Sir Chief.
Followers ka na nila.
Ni Konya, ni Erika Hearn.
So naka-follow ka ni Erika. So akong pangutana, kinsay naka-follow ninyo og Thomson Vlog? Sige daw, subay eh, subay, subaya daw eh.
I-follow mo karon.
Dili kay og i-follow karon kay makita man sa notification nga karon pa ni follow. So Thomson Vlog diraw, kini oh.
Ay, ikaw, may pag-ingon ko nga Thomson Vlog. Ya balik pangutana ya bre.
<laughs> Sige, sige, sige. Eh, following ka. So, sige, kay followers mo ka, sige. Dagan. Dagan salamat, ha, dagan salamat. Sige, dagan salamat ha, dagan salamat.